Part two po ng ating video tungkol po dito sa accessories ng ating Honda Click, which is wala po tayong upgrade dito kundi puro protection lamang dahil bago po itong ating motor at bawal pa po tayong mag-upgrades. At ang una po natin binili syempre ay itong protective po ng ating L C D screen para iwas gasgas, at ito po ay nabili ko lamang sa halagang thirty pesos. Then second ay ito po, seat cover po to para iwas kalmot ng pusa. Ay mga pare ko. At ito po ay nabili ko lamang sa halagang sandaang piso. Third ay ito po yung talakbong po ng ating motor. At ito po ay nabili ko lamang sa halagang isandaang piso at gawa po siya sa paracaida. Ayan mga pare ko. Then lastly ay ito po. Ito po yung bump protection ng ating rear signal light. At nabili ko po to sa halagang one hundred sixty pesos. At ito po yung kanyang itsura. At meron po siyang yung kanyang kasamang screw. At ito po pala is made in pure metal. Ayan o. At mabigat po siya. So mamaya po natin ito aalamin kung ito po ay ating ikakabit or hindi. So unahin na po natin itong ating panaklob at ganyan po yung kanyang itsura pag ito po ay nakakabit na. Ang kagandahan lang po dito, meron po siyang goma sa ilalim na siya naman pong umaakap sa ating motor pag ito po ay atin ang nilagay. So saklob na saklob po yung ating motor at hindi po siya basta-basta matatanggal. At ang kagandahan nga ulit dito is waterproof po siya, kaya po hindi basta-basta mababalog ng ulan itong ating motor. At ang payo ko lang po, huwag niyo po siyang bibilad dahil pag nainitan po to, para kay po to, ay posible po siyang rumupok agad. At ang payo ko lang mga pare ko, pipili po kayo ng hindi itim. Huwag pong itim dahil ang itim po ay paboritong paboritong ihan ng mga pusa. So kuha po kayo ng mga light color tulad po nito. At sigurado pong hindi po to iihan ng pusa. Isa pang problema dito sa lugar ko ay ang pusa, kaya namili na rin ako ng seat cover na anti-kalmot ng pusa. At ito po yon. Sa pagkabit naman, napakasimple. Ayan o, ipapasok lang dito. Since na may goma siya sa ilalim, ang gagawin nyo lamang ay isasaklob nyo po to sa inyong upuan. At presto, ayan mga pare ko, may protection na po sa kalmot ng pusa itong inyong upuan. At waterproof pa po. At ang maganda rito is madali po siyang ikabit at madali din po siyang tanggalin. At kung tatanggalin mo naman, patakin mo lang ganun. Ayan, hugutin mo lang. Ayan, presto. Yun, tapos na po. At ready to go na po tayo. At para maproteksyon naman sa gasgas itong ating L C D panel ay namili rin po tayo ng screen protector para dito. At ito po siya. At take note mga pare ko, hindi po siya tempered glass dahil malambot po siya at may kasama na rin po siyang panlinis at panglapat dito. So tara mga pare ko, ikabit na po natin to.
So ayan mga pare ko, at naikabit na po natin. Sa pagkakabit naman, napanood nyo naman, nakamukha lang din po siya sa mga screen protector ng mga cellphone. At hindi po talaga maiwasan yung mga kanting problema tulad ng mga factory defect at mga bubbles-bubbles na yan. So okay lang po yan as long na mayroon na pong protection itong ating L C D panel. At iwasan nyo lang po siya magasgas para matagal din po siyang lumabo. So ito mga pare ko, testingin na po natin. At ang pinili ko nga po pala is clear. At uh, mayroon po pala nabibiling iba't ibang kulay nito. So bahala na po kayong mamili. So okay mga pare ko, very good. And last po sa ating accessories ay itong ating rear signal light bump protector. At dito po medyo nag-aalinlangan po tayong ikabit dahil siya po kasi is made of full metal. Purong bakal to mga pare ko yo. Hindi po to alloy or hindi po to plastic. So solid po siya na bakal at ang bigat niya. Ay, mga pare ko. Kaya pag umawag yan, ganyan yan eh. At ang masakit is yung kanyang pinagkakabitan is screw lang mo po ang nag-hold sa kanya. Ayan. Technically, sa design po is bagsak po to. Dahil usually po, ang mga screw ay ginagamit lang po sa mga plastic parts ng ating motor. At ang dapat po nakalagay dito is bolt mga pare ko. Bolt po, katulad po ng ating mga handlebar at iba pa pong bakal na nakakabit sa ating motor. So dapat po ganito. Kaso wala po tayong kabitan ng bolt dito, kundi screw lamang po. So para sa akin po is hindi po siya nakadesign talaga dahil may tendency po na masira po yung thread ng pinagkakabitan nito, which is ito po yon, alloy mga pare ko. Ayan o, ito po. Pero try pa rin po natin kabit. Total, nandito na rin po tayo eh. Tanggalin lang po natin yung dalawang screw dito sa ilalim. Sa dalawa. Then, pwede na po natin ikabit itong ating signal light protector at itong bolt na pasunod ang ating ikakabit. Parma nyo lang at ito. Saksak na po natin yung dalawang bolt sa ilalim. You know, after po natin mahigpitan yung dalawang screw ay inalin na rin po natin siya at nagdagdag pa po tayo ng isa pang washer. At nakita nyo naman, dalawa po ang naging magandang resulta. Una po dyan ay nadagdagan po ng kabugian itong ating motor. And then yung pangalawa syempre is nagkaroon ng protection sa bump itong ating signal light at hindi na po siya basta-basta mababale pag nabunggo. At ang problema lang is talaga naman yung kinabit natin <laughs> ay sobrang bigat. At ang nag-hold lang po dito ay yung screw. So ang screw po is nakadesign sa mga light material tulad ng plastic. So alam na alam niyo po yan mga pare ko eh.
Kaso ginamit po natin siya rito kaya medyo nag-aalangan po tayo. So obserbahan po natin to. Pag hindi po siya okay, walang problema, tatanggalin po natin to. Mga kinabit po nating accessories na pang-protection po dito sa ating motor mula part one hanggang dito po sa part two is okay po lahat yan. Maliban lamang po dito sa panghuli na signal light protector. So meron po tayo ditong pag-aalinlangan dahil nga po sa kanyang issue na pure bakal na mabigat. Sana naman po sa susunod ay makagawa naman po sila nito na made in light alloy o kaya naman po sa A B S plastic para po kayang-kaya siya dalhin ng ating screw. So yan mga pare ko, hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa panonood. Paalam sa inyo mga pare ko at kita-kits na lang po ulit tayo sa susunod nating video.